Sampung kahulugan ng leon sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kapangyarihan, impluwensya o matitinding hamon na maaaring kaharapin sa buhay. Pangalawa, ang pagsakay sa isang leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng lakas ng loob, kontrol sa mga pagsubok at kakayahang pamahalaan ang mahahalagang sitwasyon sa buhay. Pangatlo, hinahabol ka ng leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot o problema na hindi mo pa hinaharap sa totoong buhay. Pang-apat, kinagat ka ng leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang matinding pagsubok o trahedya na maaaring dumating sa iyong buhay. Panglima, patay na leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang malakas na impluwensya o isang tagumpay laban sa isang matinding pagsubok. Pang-anim, nag-aaway ang leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tunggalian sa kapangyarihan o hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga malalakas na personalidad sa iyong paligid. Pangpito, nasa loob ng kulungan ang leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpigil sa sariling kakayahan o isang malakas na enerhiya na hindi mo pa nagagamit ng buo. Pangwalo, pinatay mo ang leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay laban sa isang malaking hadlang o isang makapangyarihang kalaban. Pangsyam, nanganganak ang leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula, paglago o pagbuo ng isang makapangyarihang aspeto ng iyong buhay. Pangsampo, ang pag-aalaga ng leon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kakayahang pamahalaan ang isang malakas na sitwasyon o relasyon sa iyong buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!